Naigo. Hala, hala ka, tita.
Be, tingnan natin. Tingnan natin. Guys, welcome back to my channel. It's Marina. So, andito kami ngayon sa garden. Kasama ko si Evren para mag-harvest kami ng ampalaya, guys. Ayun o, ang daming bunga. Wait lang ah. Guys, meron palang nagsampay dito oh. Ayan oh, aking Tia Lisa. Ayan, si Tia Lisa. <laughs> Tingnan nyo to, guys. Wait lang. Ang aming garden. Ito, mga alugbati. Evren! Mag-hi! Oh, ang ganda ng bangs, oh. Alam nyo guys, siya lang yung gumawa niya, no? Tingnan nyo. <laughs> Ito, alugbati. Ito yung mga ampalaya namin. Ang dami ng bunga. Oh. Pinabalot sa plastic para hindi siya magkaroon ng mga uod. Ayan.
Dami bunga sa alibati, oh.
Oh. Yung iba wala pang plastic, guys. Ito. Ito, ang laki, oh. Ang laki. Ito ang kukunin natin. Ayan, guys. Ito, ang laki. Gugupitin natin. Evren, i-harvest na. Dali. Wait lang, Bren. <laughs> Up.
Tapos na video.
Wow, ang laki. Tingnan niyo to. Oops. Wow, laki. Tara, dito naman tayo, Evren. Dali. Dito, Evren, dito. Ito. Kukunin natin yan yung mga malalaki.
Ang laki, oh! Ang laki!
Wow.
Tita Rena! Ang laki-laki.
Dami.
Ang laki-laki.
Oo, ang laki. Mamaya. Wow, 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 wow. Grabe, guys. Ang laki. Wow.
Parang akin na to ah.
Super laki niya.
Hindi ako, Tita Ay ay.
Ito na, guys. Ay! Kunin natin to. Ang laki. Yay! Ha! Grabe, laki, guys. Hanap pa tayo. Di, diri, Brin. Ito tayo, ito, Brin. Ito. Yay!
Upat na sila, guys.
Ito ang pinakamalaki, oh.
Marami.
Tara. Ito na guys, ang aming na-harvest. Ang lalaki, oh. Ito yung pinakamalaki. Yan. Oh, 4 na piraso. Maghahanap muna kami ng iba pang malaking ampalaya. Ito, oh. Pwede na din. Gunting, Bren.
Yes. Oh.
Sawa, Bren. Sawa. <laughs> Bren, sawa. Dali. Sawa. Saluhin mo. Ay! Yehey! Ito na.
Lima na sila, guys!
Lima na. Lima na.
Marami na kaming nakuha.
Ito pa. Op. Ayan. Ebren, saluhin mo, dali. <laughs>
Ouch!
Saluhin mo. Yay! <laughs>
Ang liit-liit na nito.
Wala na. Malaki na yan. Ito pa, guys. Ito pa. Wait. Salo.
Naigo.
Hala.
Hala. Hala ka, tita!
Be, tingin natin.
Ito.
Tingnan natin. Hala.
Tignan nyo, naigo.
Guys. <laughs> Hindi na salo ni Ebren. <laughs> Hindi na salo ni Ebren. Nabali. <laughs>
Ganito kasi siya, guys.
Okay lang yan. Kasi lulutuin naman namin yan mamaya. Di ba, Bren?
Yeah. Ito naman.
Ang talong. Grabe yung alugbati. Ang dami, oh.
Oo nga, ang dami-daming alumbati.
Ang daming alugbati.
Mas malaki na daon.
Ito, kamatis, guys. Wala pa siyang bunga. Mga kamatis. Ito, tanglad. Tanglad. Yan. So, tapos na kami, guys.
Dadalhin ko na to, yung na guys. Kakainin ko na to mamaya.
Guys, look. Kainin mo. Sige nga. Oh, pangit. Ay, joke lang yun, guys.
Mapait nga.
Hindi yan kumakain ng hilaw. Kailangan lulutuin pa. Alam niyo, guys, maputik ngayon.
Yeah.
You know. Basa kasi umuulan kagabi.
Yeah.
Guys, tingnan mo ang okra. <laughs> Nabali.
<laughs>
Natamaan ni Ibren. Sige, ayusin mo, Ibren. Mapagalitan tayo ni Papa.
Baka mamatay yan.
Si Daddy.
Baka mamatay yan, Brin. Ang liliit pa ng mga okra dito, guys. Ayan. Ay!
Marami naman kami bunga nakuha.
So, ito na yung aming harvest. Madami.
Mauli pa man kay anay.
Tara na, Brin. Uuwi na kami, guys.
Mauli pa man kay anay. Tignan nyo yung kamay ko.
Madumi na. Maputik na. Sige na, tara na, magbawi na. Bye, guys.
Bye, guys!
Thank you for watching.